Being me. So, kung yun ang perception niya, for sure hindi. Kasi yung mga tunay na nakakakilala sa akin, they know I'm simple and cute and nice.
YILMAZ BEKTAS at RUFFA GUTIERREZ masayang ipinakita sa social media ang house blessing ng kanilang bagong bahay. Mainit nga na usap-usapan ngayon sa social media ang pagbabalikan ng dating mag-asawang Yilmaz at Ruffa. Kung mababalikan nga natin noon ay nagkahiwalay ang mag-asawang ito na siyang pinagkaguluhan ng lahat. Usap-usapan na nagkakaroon raw umano ng third party si YILMAZ BEKTAS at ito ang naging sanhi ng kanilang hiwalayan, kaya't marami ang nagulat at hindi makapaniwala sa mga nangyari lalo na at may dalawang anak umano ang mga ito. Kaya't matapos ang gulong yun na nangyari sa kanilang pamilya ay pinagkaguluhan sila ng madla at naging laman umano sila ng social media. Hindi sukat akalain ng karamihan na mauuwi umano sa hiwalayan ang kanilang pamilya gayong mayroon silang dalawang anak. Kaya't ating pakaabangan at tutukan ang iba pang detalye na ilalabas ng madla sa social media ukol sa isyu ni Ruffa at Yilmaz.